Isang napakagandang umaga ng linggo, mga minamahal kong silent viewers at subscribers. Pagbati po muli ng magandang araw, magandang gabi, mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroon ngayon? Kumusta po kayo? For today's video ay isang maikling travel vlog ang ibabahagi ko sa inyo. Buhat dito sa SM Dasmariñas, Cavite, kung saan naghintayan kami ng mga kasama kong lady riders, ay tutulak kami patungong Batangas City upang makijoin sa outing ng WAGAS Riders Club Batangas Elites at sa WAGAS Riders Club Alabang Chapter. Dahil kasama din namin ang Alabang Chapter, ay nagkita-kita kami sa SM Santa Rosa. At mula doon ay tinahak namin ang rotang Santo Tomas, Lipa, San Jose, din Batangas City. Amazing ang mga tanawin dito habang papalapit sa Monte Maria Shrine. Makikita ang mga oil refineries kung saan nanggagaling ang mga diesel at gasolina ng mga retailers sa iba't ibang dako ng Luzon.
At habang papalapit ng papalapit kami sa Monte Maria Shrine, ay natatanaw na rin ang malaking imahe ni Maria. Dahil umaga ng linggo ngayon, ay inabutan na namin ang pila sa entrance dahil kailangan magbayad ng parking fee, 10 pesos para sa isang motor. Ito na nga at akto na naming nakita ang glass walk. Pero hindi pa raw pala open sa public dahil ongoing pa din ang construction.
Walk away, oh.
Kaya picture-picture na lang ang mga riders dito sa gitli. Ayaw nilang umakyat sa malaking imahe ni Maria, hindi dahil ayaw nilang magbayad ng entrance fee na 150 pesos. Pero dahil di na raw nila kayang umakyat sa ganito kataas. Pinasok din namin ang isang building kung saan makikita ang miniature o 3D representation ng buong area ng Monte Maria Shrine. Ito ang kunwari ay drone shoot ko.